Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel mga lalaki.
Ngayon, twenty-fourth ng Hulyo, ipinagdiriwang natin si San Charbel Makhlouf. Kamusta? Si San Charbel Makhlouf, ipinanganak na Yusef Antun Makhlouf noong ika-otso ng Mayo eighteen twenty-eight sa Bekaa Kafra, Lebanon, ay isang santo ng simbahang Katolikong Maronita. Kilala siya sa kanyang buhay ng panalangin, penitensya at mga himala. Sumali si Charbel sa Orden ng mga Maronitang Lebanese noong eighteen fifty-one at kinuha ang pangalang Charbel bilang parangal sa isang martir noong ikadwa siglo. Siya ay naging pari noong eighteen fifty-nine. Noong eighteen seventy-five, siya ay pinahintulutan na mamuhay bilang ermitanyo sa monasteryo ng San Pedro at sa San Pablo sa Anaya, kung saan siya namalagi sa loob ng dalawampu't three taon. Siya ay kilala sa kanyang debosyon sa panalangin at Eukaristiya, namumuhay ng mahigpit na pag-aayuno at pagninilay. Pumanaw siya noong ika twenty ng Disyembre eighteen ninety-eight at inilibing sa monasteryo ng Anaya. Maraming himala ang naiulat sa kanyang libingan at ang kanyang katawan ay natagpuang hindi nabubulok makalipas ang ilang taon mula sa kanyang pagkamatay. Si San Charbel ay binanal noong ika five ng Disyembre nineteen sixty-five at kinanonisa noong ika nine ng Oktubre nineteen seventy-seven ni Papa Paul six. Narito ang isang panalangin na nakatuon kay San Charbel Makhlouf. O San Charbel Makhlouf, ikaw na namuhay ng buhay ng panalangin, penitensya, at mga himala, ipanalangin mo kami sa Panginoon. Tulungan mo kaming matagpuan ang kapayapaan at kagalingan sa aming buhay espiritual at pisikal. Bigyan mo kami ng lakas upang sundin ang iyong halimbawa ng debosyon at katapatan sa Diyos. Naway patuloy na magningning ang iyong liwanag upang gabayan ang mga naghahanap ng katotohanan at katarungan. San Charbel, ipanalangin mo kami at tulungan mo kaming mabuhay ng aming pananampalataya ng may tapang at pagtitiis. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.